Nakakatuwa yung mga ganitong bata, no, na ang sisipag. Parang nakikita ko yung sarili ko sa kanila eh. Ganyan din po ako nung kabataan ko, kaTechRam. Mga nangunguha po ako ng ano, mga bunga po ng kamatis. Morning po. Morning po. Tayo pwedeng makausap yung mga bata.
Pwede, pwede, pwede.
Ah, pwede ho.
Uh, thank you po. Thank you.
Oy, baka mo!
Hindi, okay lang po. Okay lang. Uh, ano, ano. Morning.
Morning po.
Ah, uh, hi. Okay lang mga musta? Uh, pwede bang malaman ang mga pangalan nyo? Si Ku- Kuya, ang pangalan mo kuya?
Yel po.
Jel?
Yel.
Kiel? Si Kuya?
Nathaniel po.
Nathaniel, Kiel. Tapos si ate, pangalan mo?
Jamaica po.
Jamaica. Tapos si Bunso?
May kami po.
Nika May.
Coco.
Kuya, ang pangalan mo?
Arlo po.
Carlo.
Cedric.
Cedric. Ikaw kuya ang pangalan. Ay, sorry. Si Kuya Albert pala. Hindi, napansin ko lang si ate kanina. Nasaan yung mama at papa niyo?
Nandun po sa bahay. Mama ko po, nagtatrabaho po.
Bye. Mm. Ba't kayo nanguha ng ano? Namulot ng bunga ng, ng mais?
Lalaga po.
Nalaga. Ang pangalan mo kuya?
Cyrus.
Cyrus. Magka, pwede bang malaman magkano-ano kayo?
Wala po. Ito magkapatid po kami dalawa.
Ah, magkapatid.
Hindi po, pinsan po namin. Ito po, mga pinsan ko po.
Magkapatid ba kayo?
Magpinsan po.
Magpinsan, pinsan, pinsan. Mm. Pang merienda o pang ulam?
Pang Merienda po.
Pangmerienda. Ah, gusto niyo ba yung mais? Hmm. Pero nag-aaral ba kayo?
Ako po nag-aaral po.
Opo.
Bukas po yung pasok namin.
Nag-aaral.
Ah, pero nag-aaral kayo.
Opo.
Wala mo, tingin na.
Hmm.
Nag-aaral. Hmm. Nag-aaral.
Sino yung kumain na sa inyo kanina pangumagahan?
Wala pa po. Wala pa po.
Wala pa po.
Oh, ba't di kayo kumain muna?
Wala pong ulam po, tsaka bigas.
Walang ulam at saka bigas.
Opo.
Mga kahoy pa po, kuya.
Hmm. Ba't wala ba trabaho si papa mo?
Wala po. Si Papa po nag-isda lang po.
Si mama mo? Ah, nangingisda sila? Malayo ba yung bahay niyo rito?
Diyan lang po sa dike.
Ayun lang po, doon lang, ayun lang po.
Ah.
Sa dike lang po.
Oo. Hindi, nakita ko si ate yung maliit, si Bunso. Ilan taon ka na?
Five po.
Ate, huwag ka na mahiya. Ilan taon ka na?
Tres. Ilang taon ka na po? Six. Six po siya.
Six. Anong grade ka na?
One po.
Grade one. Um, kumusta yung pag-aaral mo?
Hindi na po siya pumapasok.
Bakit?
Ayaw na po niya.
Hmm. Eh sayang naman kung di mo pagpapatuloy yung pag-aaral mo, ate. Sa ating po mga minamahal po ng mga lolo't lola dyan, sa mga nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya, magandang magandang umaga po. Sana po ay uh, nasa maganda po kayong kalagayan. Ngayon po, uh, nais kong mas makilala pa ng lubusan tong tatlo na gustong makatulong sa kanilang mga magulang. Si Ate Rica May, tama ba? Tsaka si Ate Jamaica.
Opo.
Tsaka si Kuya Nathaniel.
Nathaniel po.
Si Ate Rica, ate, ilang, ilang taon ka na?
Ano po? Ano po yan? Six.
Six. Si ate, eleven.
Eleven po.
Si Kuya, nine.
Nine po. Nine po.
Nag-aaral kayo? O, si ate, ilang, ta- ilang anong grade?
One ba?
Grade one, si ate,
Grade three pa lang.
grade, bakit?
Bumalik po kasi kami.
Ah, okay, ikaw.
Grade four po.
Pin- pero pinagbubutihan sa pag-aaral. Okay. Kanina natanong ko, hindi pa daw sila kumain. Ba't di pa kayo kumain? Si ate wala daw bigas. Ikaw, ba't di pa kumain?
Wala po sa amin ulam.
Ah, walang ulam. Ikaw?
Wala pong pika.
Walang bigas din. Kaya namulot na lang kayo ng mais. Hmm. Nasaan ba si Ma? Ano ito, magpinsan mo, di ba? Siya.
Pinsan din po.
Ah, ma- so ka- magpipinsan pala kayo.
Um,
Ano ba, magkapa- magkakapatid ba yung mga mama at papa nyo?
hindi po. Papa niya po tsaka po papa ko magkapatid. Tapos po yung, yung papa ko po tsaka po yung papa niya magpinsan po.
Ah, okay. Uh, okay lang ba samahan ko kayo doon sa inyo, sa bahay nyo?
Okay po.
Hmm, ikaw ate?
Okay po.
Ikaw kuya? Hmm. Nakakatuwa yung mga ganitong bata, no, na ang sisipag. Parang nakikita ko yung sarili ko sa kanila eh. Ganyan din po ako nung kabataan ko, kaTechRam. Mga nangunguha po ako ng ano, mga bunga po ng kamatis. Yun, nakarating na rin ho tayo. Ano, baka, ayun. Ano. Hmm, okay. Kakarating lang ho namin kaTechRam sa bayan. <laughs> Parang bayan eh, no? Eh, ganyan ho sila eh.
Doon tayo lulusong sa inyo kaya. Oo nga. Ay,
Ano kaya? Nahulog tong mais. Nalaglag yung bunga.
Bot! Bot!
Ah, dito pala sila.
Ano yan? Kaya kanina pa kita hinahanap.
Good morning po. Ayun yung nanay. Sila po, dito naman.
Opo, mga pamangkin ko po eh.
Mga pamangkin. Dito sila. Nay. Ah, good morning po. Morning po mga ate, kuya. Nasaan po yung mga ta- tatay, nanay?
Lalaglag.
Saan yung mama mo?
Lalaglag. Nasa loob.
Ah, nilalaglag.
Ayaw niya pabaluktot.
Ah, Nay, kumusta po? Ang pangalan, Nay?
Vivian po.
Si Nanay Vivian. Ilan taon na po kayo?
twenty-nine po.
twenty-nine. Yung pong asawa niyo, nasan?
Nagtatrabaho po sa Maynila.
Ilan po sila magkakapatid?
Ano po sila, lima.
Hmm.
Lima po.
Kanina, kanina nga po, napadaan kami doon sa may ano doon. Nakita ko tong mga bata.
Opo.
Ang naano ko itong maliit. Yung nadaanan na ho namin yung papa niya, tsaka si ate.
Opo. Oo.
Nadaanan na rin ho namin yung papa at mama ho nila. Kaso yung isa, may lagnat yung mama, mama mo.
Mal hmm, opo.
Oh, pero sa, sa tatlo pala. Pero ganun din ang buhay ho nila.
Opo.
Hindi din, pero ito, nagulat po ako dito. Ano, talagang masisipag lang yung mga bata.
Opo, ma
Siguro namulat sila sa ano. Pwede, kumusta po yung anak niyo?
Okey naman po.
Mm.
Lagi nam ganyan lang po talaga sila pagka po may mga pulutin, kahit sabihin niyo pong, eh, sila yung sapat naman yung sa araw-araw, basta po nakakita sila, sila po talaga naiengganyo sa mga ganyang kasipagan po, yung makakita lang sila namimitas.
Mm. Oh, natanong, natanong ko din po, sino sa inyo yung hindi inutusan, parang kusang loob?
Sige po, o sala
Nagtaas po sila ng kamay, silang tatlo.
Hmm.
O sige, sabi ko, kumustahin ko kayo.
Opo.
Ay, kumustahin ko yung tatlo.
Opo.
Uy, nalaman ko kaTechRam.
Paglabas ko po opo, paglabas ko nga po, nakita ko may mga mais, sabi nung anak ko na yun, "Ma, binigay sa'min, may namumulot dun."
Mm. Mm.
Sabi niya, 'di nakita ko po nandiyan sila kanina, oh, maya-maya po nun umalis na sila.
Mm. Mm. Opo, baka po makuha.
Uma umalis na sila nung tapos sabi nga po nung mga bumisita sa'kin, ay namulot sila ng mais.
Mm. Oo.
Diyan lang naman daw po sa may ano. Hmm.
Mm, okay. Kumusta ho siya sa pag-aaral niya?
Okey naman po, araw-araw po pumapasok, hindi uma-absent.
Mm.
Yung masipag naman po mag-aral.
Oo. Okay.
Opo, masipag po siyang mag-aral, nakasabay po yung halimbawa po walang pasok, ayan, yung ganyang libang o nakakita po ng nakakaengganyo na ikabubuti naman po nila, ayun naman po, naiengganyo sila sa kasipagan.
Mm. Mm. Oo. Ito po mga pinsan niya ho pala yan, magpipinsan.
Tala opo.
Bali, pwede mo malaman an, paano niyo sila naging pamangkin, yung dalawang...
Yung pong mga papa nila pinsan po nung asawa ko.
Mm.
Bale magpipinsan po sila.
No. Ano ang pagkakakilala niyo din kay ate? Yung kay Jamaica ba?
Opo.
Jamaica?
Eh, meron naman din po sa pang araw-araw, gano'n.
Mm, kunin ko na lang ito para hindi ko siya maano.
Mga ay sige po. Yung nangingisda po yung kanyang mga tatay, ay meron naman po pang araw-araw.
Mm.
Kaya lang po talaga po yung mga bata po dito ganyan pong kanila, kasipagan nila.
Ah.
Para makakita po sila ng katulad nga po yung mga pamimitas na ganyan, paano po sila, mamimitas po sila.
Oo.
Para nga daw po merong kainin yung makatikim yung pamilya nila, gano'n.
Mm.
Pag-uwi po nila masayang-masaya po sila na may dala silang napulot.
Mm.
Para daw po meron silang
Hindi niyo sila nautusan, "Anak, kumuha ka ng mais doon, wala kayong ulam."
Ay hindi. Binabawal ko pa nga po kasi minsan po mamaya po disgrasya, kaso po minsan talaga pong siguro kumukuha na nila, kung diyan naman po sa malapit, eh, hinahayaan ko na po natatanaw naman.
Hmm. Hmm.
Katulad nga po niyan nalaman ko diyan lang pala sa malapit. Pero sa malayo po talaga, hindi ko sila inaano, hinahayaang gano'n.
Hmm.
Kahit nga po diyan sa malapit, eh, kahit po yung papa nila kaya lang po talagang kasipagan na po nila.
Hmm. Hmm.
Naeengganyo po sila sa mga nag-aano, namumulot ng mais.
Ah.
Hmm.
Okey. Si nanay, Nay, paano niyo pinalaki yung mga anak niyo, Nay?
Ngayon po tinuturuan ko po sa magandang mga asal, yung tumulong sa kapwa, magkaroon ng takot sa Diyos.
Hmm. Hmm.
Tsaka nga po yung kasipagan at kung merong nangangailangan matutong magbigay.
Hmm. Hmm.
Yun po, magtulong-tulong, mag-aral mabuti para din po sa kinabukasan nila.
Yeah. Aral ng buhay, ate, sa mga makakapanood nito.
Ah, ano ang ano ko naman po sa mga nakakapanood, yung maging po ng mga bata masipag, mag-aral mabuti para po sa mga magulang din na nagsisikap para po mapagtapos sila.
Hmm.
Maging masipag, matulungin at merong takot sa Diyos.
Oo.
Hmm.
Pwede kong malaman papaano na nakiki nakitsismis na, eh, ano?
Ay, oo. Ay, yan naman po, kuwan po ng biyenan ko yan, biyenan ko po ang nagpagawa.
Oo.
Bale sa biyenan ko po yan.
Ah.
Kami po yung kasama sa bahay kaya po ayan napagawa po.
Hmm. Hmm.
Sa sariling sikap din po.
Hmm, ano ba yung hanapbuhay po nung asawa niyo para lahat po ba
Nagtitinda po sa Maynila.
Um.
Dun po siya nagtitinda.
Ng pwede pong malaman, ano?
Buko vendors po.
Ah, buko vendor.
Opo.
Pero napatayo niya po siya 'yan?
Opo, biyenan ko po ang nagpatayo.
Oo. Yung biyenan, lahat po ba 'yan galing sa kanila?
Opo.
Ayan, pasalamatan niyo po yung biyenan niyo.
Ah, sa akin pong biyenan, maraming maraming salamat po sa, ah, pagsuporta sa amin, sa aming pamilya.
Hmm. Hmm.
Sobra po akong nagpapasalamat kasi meron akong isang biyenan na super bait, super supportive.
Mm. Ito po, mensahe po sa asawa niyo, mapapanood niyo ho 'to.
Na, ah, mensahe ko naman sa sa aking asawa, ah, maraming maraming salamat kasi dahil sa paghahanap buhay mo ng buko napatayuan mo kami ng bahay, at saka napag-aral mo yung mga anak mo.
Tignan niyo po siya. Hmm. Hmm.
Ayan, hindi mo kami pinababayaan, lagi kang nakasuporta. Maraming maraming salamat sa lahat.
Hmm.
Mahal ka naming lahat.
Mama chup chup.
Oh, mama.
Mm, hmm. Okey, ano pong gusto niyong sabihin sa anak niyo? Eto sino po yung panganay pala?
Ay, ayun po, kasama rin po niya, nakita ko nga po may dala ngayon.
Ah, yun pala yung panganay, oh.
Oo, pangalawa po siya.
Opo, ma mahiyain po.
Oo, nahiya siya tumalikod.
Mahiyain po yan.
Oo. Okey.
Sa mga anak ko, ah, masabi ko lang sa inyo mga anak, ah, mag-aral mabuti, ah, huwag pababayaan yung mga sarili.
Hmm.
Kung katulad niyan, mababata niyo pa, may mga alam na kayo sa buhay, lalo na't ma- mahirap ang buhay.
Hmm.
Ayun, natututunan niyo na yung ganyang pagiging masipag para lang sa sarili niyo o para din sa amin.
Hmm.
Sana pagiging tuloy-tuloy lang yung ating pagbabago sa buhay, yung makapagtapos kayo ng pag-aaral. Yun nga po, dahil yun ang pangarap nila, makapagtapos po sila.
Oo. Ang nakakatuwa lang ho sa kanila talaga yung ano, parang nakita ko lang yung sarili ko sa kanila.
Hmm.
Gano'n din po ako nung kabataan ko.
Hmm.
Pagka may nalaman ako kunwari yung tapos na hong mag-ani yung kunwari kamatisan naman, tini tinitignan ko yung pwede pang kunin.
Opo. Hmm.
Tapos melon, pakwan, dun lang naman ho kasi sa paligid namin kasi sayang, eh, makatulong sa yung kamatis pwede mong, ah, lutuin pang-ulam.
Opo. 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 Sila po gano'n.
Hmm.
Tapos ang ano pa po nila, tulad nga po natuwa po ako, meron pong nagpa, nagtatanim diyan.
Hmm. Hmm.
Tinawag daw po sila, nakita nga daw po mukhang masipag. Pinagtanim daw po sila. Ngayon nagtanim po sila.
Hmm.
Ano yung tinanim niyo na? Tapos binigyan, inupahan daw po sila yata ng two hundred, dalawa po sila, tig, tig one hundred po sila. Ngayon, natuwa po ako dahil sabi niya, Ma, ito yung fifty, bili ka ng bigas natin.
Hmm.
Pero may bigas po kami, pambili daw pong bigas yun. Tapos yung fifty, bibili ko na lang ng short ko.
Hmm.
Ayun, nabili naman po niya ng short. Yun po yung natuwa po siya, binigyan siya ng one hundred, upa daw po sa kanya.
Ah. Oo.
Tapos, binigay po niya sa akin yung fifty, pambili daw po namin bigas. Kahit po may bigas kami, binigay niya para lang meron daw po pambiling bigas.
Hmm.
At yun daw pong fifty, pwede daw po ba kanya na lang at pambili niya ng short.
Hmm, okey.
Ganun po ang ano niya.
Ah, may gano'ng ano po siya ano.
Opo. Na, ano na po, siguro po nakikita din po niya, yung siguro sa hirap ng buhay, kahit po may trabaho yung papa nila, nagtinda-tinda, eh, kapo nga siguro, bata pa, hangga't bata pa sila, matutunan na po nila yung pagtulong sa magulang.
Hmm. Oo. Hmm. Hmm, pero
Opo. Yun naman din po kasi, turo din po namin na tumulong sa kapwa o kahit na ba may nangangailangan o sa magulang. Pero hindi naman po namin na kamo yung utusan po namin sa mga ganun. Kusa po nila yun.
Hmm.
Inaano lang po namin yung baka po madisgrasya.
Hmm. Oo.
Opo, yun nga lang po inaano ko. Kaya kung dyan lang po sa malapit at may nakapagsabi sa akin na andun yung anak mo, namulot. Tulad po niya, may nagsabi po sa akin namulot nga daw po ng mais.
Hmm.
Ayun nga po, yung napulot nila.
Hmm. Hmm.
Ngayon ko lang din po nalaan. Sabi lang po, dyan lang po kasi sa baba.
Sa sitwasyon kasi ng buhay niyo, kahit kahit di ka na mag-gano'n, mag-focus ka na lang sa pag-aaral.
Di ba, Nay?
Opo, yun nga po ano ng kanyang papa, na nasabi rin po maging ano kayo sa pag-aaral, hindi ko naman kayo pababayaan.
Mm. Focus sa pag-aaral. Mm.
Basta yung mag-aral kayo mabuti sabi niya.
Mm.
Kung katulad nga po niya may pulutin, minsan ayaw din po ng papa nila na mamulot sila.
Mm.
Kaya lang po minsan magugulat kami may dala nga po sila, ganun lang naman po kasi.
Mm.
Huwag kayong ano, yung umaalis ng hindi namin alam kasi mamaya madisgrasya kayo. Ang ano niyo dito lang kayo sa bahay, mag-aral mabuti, kasi eka mamaya nga po madisgrasya.
Mm. Mm.
Oh, 'di ba nga po?
Oo.
Dahil nga po ngayon yung mga bata, eh, malilikot, iba po yung bata ngayon sobrang likot. Eh, kaso po 'di namin mapigilan na mamulot.
Mm. Mm.
Katulad nga po niya kanina andito pa lang po sila, pagdating po may dala ng mais.
Mm. Oo. Pero kumusta po yung pag-aaral po niya? Ano, with honor po ba siya?
Nung ano po, nung kinder, with honor po siya, tapos hanggang grade one.
Mm. Mm. Kumusta po yung panganay? Mahiyain din po yung panganay.
Opo, 'yan po masipag din po mag-aral mga 'yan, araw-araw po pumapasok sila.
Mm. Proud ako sa inyo. Pero sa estado ng buhay niyo, kahit di niyo naman gawin, focus muna kayo sa ano niyo.
Opo.
Ang ano kasi kaTechRam, nahikayat sila ng mga ibang kabataan dito.
Opo.
Mm. Pero ano, okay naman yun.
Aya-aya po sa kanila.
Pero mas safe kung dyan na lang kayo sa bahay mag-aral.
Opo.
Yun lang po, kaya po minabuti kong sundan ho sila at ma- malaman at mas makilala pa.
Opo.
Eh, pero masaya naman ako, hindi naman gaya nyo. Eh, kala ko talagang hirap na hirap sa buhay. Kahit pa paano gusto ko sanang ano yun. At least ang mahalaga, hindi naman sila ganon. Sa iniisip ko na parang walang-wala.
Opo, yung walang-wala po, opo.
Talagang gusto lang pala nila talagang...
Opo, sipag lang po talaga.
Uh, pero good job ah.
Opo, nakakatuwa.
Good job kuya ah. Mm.
Nakakatuwa naman po yung ganyang kasipagan kahit na sakto kami sa buhay, meron pa rin po silang natututunan na maganda.
Mm. Mm. Okay.
Na kung sila man din po magkapamilya, may tuturo din po silang kung sa mga anak nila.
Mm. Bigyan ko na lang regalo yung mga bata. Siguro gamit sa school. Baka may gusto kayong bilhin ano, gamit sa school. Ha? Okay. Kuya August, pengi nga nung ano.
Oo.
Oh, kuya. Mm. Babili kayong ano nyo ha. Oh, ate. Ate.
Thank you po.
Oh. Yung mga bata, oh, bili kayo ng merienda nyo, oh. Oh, wag kayong ano, wag kayong nag- <laughs> Wait, ay, wait lang, wait lang.
Anak kuya, anak.
Wag kayong nag-aaway. Ay, ilan ba kayo?
May kausap. Anak.
two, four, six, eight, ten. Oh, oh, merienda na lang kayo. Wait lang, ha?
Ay, huwag niyo ilahin. Pila-pila.
Oh, ay.
Wala.
Oh, wait.
Eh, ano, nahiya nga yung anak ko, ano.
Nay, wait lang po. Mm-hmm. <laughs> Mas Masaya yung mga bata.
Nahiya nga yung Mahiyain po yan, yung panganay ko. Ayan, tumaob na rin siya doon.
Uh, uh-huh. Masaya sila ng pang, ano, pang merienda.
Opo, tingnan niyo po yung anak kong panganay. Sa, dito na yan sa ganun, pero
Uh, mas maganda focus kayo sa pag-aaral. Okay? Mas gusto na ni mama niyo yun.
opo. Kami po, opo.
No.
Yun po, kami po mga magulang, yun po yung gusto namin, yung mag-aral silang mabuti.
Mm.
Kahit hindi po sila yung ganyang mamulot-mulot, okay lang po sa amin.
Oh. Oh, bili kayo.
Sila, oh, sila naman po, talagang sipag na lang po yan.
Mm.
Hindi po kami po, iutusan namin sila.
Mm.
Gusto po namin yung focus sila sa pag-aaral.
Oh. Hindi yung, oh, manguha kayong mais doon, wala tayong makakain, wala kang kakainin. Kuha kayo. Hindi naman no, ganon.
Hindi naman. Ayan po, marami pong, opo, marami naman pong mga batang ganyan dito.
Uh, joke lang, joke lang. Uh, uh, mas gusto namin focus sa pag-aaral, okay?
Pagka, mm, ano masasabi mo?
Pambili nyo ng lapis at papel yan.
Ano ka kay, ano, oh, gano'n ka.
Ha? Okay. Ano mapapangako?
Ano ba yung, ano ba yung, ano ba yung gusto mong bilhin nung sabi mong wala ka sa gamit sa school?
Pagbubut... Mm.
Di ba may gusto kang sabihin mo?
Ballpen.
Oh, yung ballpen, di ba madalas ka nagpapabili sa akin ballpen?
Ayun.
O sabihin mo kung ano gusto mong bilhin para mapambili mo diyan sa ano.
Bil...
Notebook.
Notebook.
Oh, ayun, meron ka ng pambibili ng ano mo sa next year mo.
Mm. Uh.
Meron ka nang nakalaan. O, ano masasabi mo?
Pero hindi ko binigay yan dahil nag-aano kayo doon, namumulot ng ano ha.
Regalo lang yan.
Regalo ko lang yan. Pero gusto ko magsipag kayo sa pag-aaral, okay? So paano? Thank you ha.
Mm, thank you kayo.
Thank you.
Mag-thank you kayo. O, merong regalo sa inyo.
Okay. Yeah.
Thank you din po.
Welcome.
Hmm, di ba? Yung mga kasipagan.
Thank you po.
Welcome. Pagbutihan ang pag-aaral ha. Pagbalik ko dito, with honor na kayo ha.
With honor.
Okay?
Pag, oh, di ba?
Okay. Ate ha. With honor ha. Pagka with honor kayo next ano, o kaya itong, itong katapusan, babalikan ko kayo ha. Okay, bibigyan ko din kayo regalo ulit. Okay?
Thank you kayo.